Hello, Shevier! Happy, happy birthday. Happy pa birthday pa gyud. Oh, more birthdays to come and God bless sa imong life. God bless sa YouTube and then God bless sa imo as a mama, as a mother. God bless and then good health always and then di ka mag-change para sa kuha with Ate Nets. Thank you so much.
Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening, kung saan man kayong sulok ngayon. Guys, meron lang tayong isang kaibigan sa Y T. Ah, babatiin ko lang siya ng happy, happy birthday, Ma'am Shevier. Ah, thank you ma'am sa support mo sa live ko or sa mga kasamahan natin sa Idols Team. Salamat and andyan ka, sumusuporta lagi. And happy, happy birthday ulit and God bless you. Ingat ka lagi sa work mo. Babu!
Ayan. Uh, may babatiin ako today sa Idols Team. Happy, happy birthday to you, Shevier. May you have more birthdays to come. Good health and in your family. More blessing to come. Uh, enjoy ka lang. Uh, marami pa tayong pagsama-samahan sa Y T. Marami pang taon na tayong magkasama sa Idols Team. Again, happy, happy birthday, Shevier. Uh, thank you. Uh, bye-bye. Love you.
Hi, Shevier! Gusto na kita batiin ng happy, happy birthday. Uh, ingat ka palagi sa work mo dahil malayo ka sa pamilya mo. Uh, ingatan din yung kalusugan dahil alam mo na, walang mag-aalaga. And then, thank you din kasi paminsan-minsan dumadalaw ka sa aking life. And yun lang. Ah, good health always and God bless. Ingat sa work mo. Bye-bye.
Hello! To this video mga kapatid, ay meron lang po akong babatiin isang uh, birthday celebrant no other than Shevier Vlogs. Uh, kasamahan din natin sa Whitey Words sa Idols Team.
Uh, happy birthday to you, sister. Uh, pagpatuloy mo lang yung pagiging humble mo at uh, supportive sa kapwa nating YouTuber. Uh, bigyan ka ng uh, magandang kalusugan ni Lord at ang iyong uh, blessings ay mag mag-umapaw pa. Uh, ako'y bumabati sa Rene Sabuchi T V ng happy, happy birthday sa iyo. Nawa po ay maging uh, masaya ka sa araw nito. Bye-bye!
Hi guys! Shout out Idols Team! Um, nais ko lang ipaabot ang aking pagbati sa isa sa ating kasamahan sa team na si Ma'am Shevier Vlogs. Happy, happy birthday, Ma'am Shi. Uh, I wish you good health and happy life. Happy love life din. Uh, thank you pala sa mga support mo sa akin at sa team din. Sana ano, maging masaya ka ngayong araw dahil special day mo to. At sana ingatan ka ni Lord lagi. Bigyan ka pa ng mahaba at healthy na life. Sana lagi kang masaya. Sa ano, yung pagpapatawa mo sa amin. Thank you, thank you, Ma'am Shi. Um, yun lang, mag-ingat ka palagi at God bless sa'yo. Happy, happy birthday ulit.